Grabe, super nakakatakot kung i-rate ko siya 10 out of 10. Kasi grabe talaga yung feel sa loob ng sinehan. Ang dami mong kasama na nanonood. Pero sobra pa rin yung takot. So, grabe. Naku, kailangan nyo abangan yung plot twist ng pelikula kasi talagang maloloka kayo sa ending nitong Lilim. Heaven is mothering. Period.
100 over 10. <laughs>
So, like,
the whole scene, puro tili lang to and super yakap sa katabi namin si Ate Joy.
Oo, kasi I really can't talaga. I'm not a fan of horror movie talaga. Pero at the moment na nakita ko yung Lilim, oh my God. <laughs> Sobrang hindi ko mapigilan yung ano, yung tili. Kasi nakakatakot.
Yeah, and yung mga, alam mo yung sobrang, kahit yung scene sobrang tahimik, hindi ka mapapakali. Kasi, as in, nag-expect ka ng, ano eh, ng gulat eh. Pero, yung kaba mo, grabe pa rin talaga as in. Heaven is mothering! <laughs> Lilith is mothering!